Basang-basa na namin kung gaano kadumi itong administrasyon ni Bongbong Marcos Junior para lang mapagtakpan ang kanyang pinsan na punot dulo ng kalokohan dito.
Alam mo, kaming lahat suffer from that, uh, ano, sasabihin, utos ni Presidente, utos ni Secretary, utos ni ganto. Tapos, hindi naman totoo. <laughs>
Paano mo nalaman na hindi totoo, Mister President?
Mag-inventaryo kayo ng mga project natin dahil magkakaroon ng malawakang pag-iimbestiga rito.
Hmm, tingnan nyo ha.
Ako po,
Mister Chair, point of order.
Mister Chair, Mister
Oh, salita
Point of order,
Chair,
si Benny Abante.
Mister Chair.
Mister Yeah, Mister Chair, if I may, very, very quick.
Masyado nang matagal ang sinasabi niya, hindi naman totoo. Point of order! Tagal na sinasabi niya, hindi naman totoo sinasabi niya eh.
Mister Chair, if I may.
Paano mo nalaman na hindi pala totoo ang mga sinasabi? Nag-imbestiga na ba kayo? Tiningnan nyo na ba ang mga ebidensya? Di ba ang lupit? Pag nadadawit po yung amo nila na si Martin Romualdez, ang hatol agad nila, sinungaling ka. Pero pag ang Duterte ang nadawit sa investigasyon, totoo agad ang hatol nila at ikaw ay isang convicted na. Ang lupit mo, Pastor Abante. Yo, what's up mga Lods? It's Miguel Pepz T V. Welcome back po sa ating channel. Ito po mga Lodi ha, ewan ko lang kung napansin nyo rin ang nangyari. Simula pong pumalit na Senate President, ito po si Tito Sen. Diyan po sa Senado, nung kinanta po ng mga Discaya, ito po si Romualdez at saka si Zaldy Co, nabaliktad po ang Senado mga idol. Hindi lang po ang Senado. Papunta na naman po sila sa investigasyon dito po sa Maanomalya Flood Control at Ghost Project, dun po sa panahon po ni Tatay Duterte. Pakita ko lang sa inyo, hindi ko na po masyado gagandahan yung edit. Ang importante naman po dito ang laman ng aking content. Pero ito, pakita ko sa inyo. Ngayon po kasi mga Lodi, eh, si Vico Sotto eh, naimbitahan po na magsalita dyan po sa Congress about nga po dito sa sinalaysay ng Discaya. Ayon pa po dito, i-iksiyan lang po natin, hindi daw po makatotohanan lahat ng sinabi po ng Discaya. At doon po sa kanyang mga two percent or something na abonado pa daw po, five percent, doon po agree ako doon. Pero ang gusto po kasi mangyari nila, nito po ni Vico Sotto, eh mas imbestigahan po. Agree rin po ako doon. Pero kung pupunta naman po tayo sa investigasyon sa panahon po ni Tatay Duterte, eh alam ko na po kung anong pinupunto nitong tito niya na si Tito Sen at saka po ito ni Vico Sotto. Nasa panahon po ni Tatay Duterte na meron na po ghost project ito pong mga Discaya. Na mismong si Tito Sotto ang naglahad na twenty twenty, blacklist na po nila itong entry po ng mga Discaya. Kasi nga po nakita ni Tatay Duterte na may anomalya.
So, eto pa mga Lodi ha. Pinapalabas na naman po ni Madam Claire Castro na ito nga po flood control projects ng Duterte admin, nasaan na daw po. <laughs> Alam na alam na po namin kung anong susunod ninyong gagawin. Dahil basang-basa na namin kung gaano kadumi itong administrasyon ni Bongbong Marcos Junior para lang mapagtakpan ang kanyang pinsan na punot dulo ng kalokohan dito sa pagbibigay ng mga maanumalyang projects para magkaroon lang ng kickbacks. Nung una, tinuro po ni Engineer Brice Hernandez na ito nga pong mga congressman na to, meron pong natatanggap sa kanila po pag merong proyekto. At yung mga D P W H officers. At kung maaalala nyo po yung interview o tanong po sa Senado, isa na po dito si Jinggoy Estrada, kung meron po bang senador. Sinabi po niya dyan wala, at biniro pa nga po siya ni Senator Marcoleta na safe ka na. Pero ngayon mga Lodi, dahil nga po napalitan na po ang liderato dyan po sa Senate, kung nung una safe si Jinggoy, ngayon po, anong sabi?
Sabi ni Senator Marcoleta kahapon, ligtas ka na. Hindi po ito totoo. Si Senator Jinggoy Ejercito Estrada, Senator Joel Villanueva, Usec Robert Bernardo at D. Alcantara. Si Senator Jinggoy po ay nagbaba ng three hundred fifty-five million ngayong twenty twenty-five sa mga ilang projects sa Bulacan.
Grabe. Bumaliktad na po. Si Senator Jinggoy naman po ang kinanta. Kasi nga mga Lodi, gusto po nilang baliktarin ang sitwasyon nung nabaliktad po ang mga leaders dyan po sa Senado at naging Senate President si Tito Sotto. Si Jinggoy Estrada na dating safe, ngayon po ay unsafe na siya. Ang galing po talaga mag-divert ng administrasyon ni Bongbong Marcos Junior Kahit kinanta na po ang kanyang pinsan, ito po si Zaldy Co at iba pa po mga congressman, wala pa rin po siyang ginagawa. Nananatili pa rin po siyang madrama sa kanyang buhay imbis na paimbestigahan niya kung totoo po ang pagkakadawit ng kanyang pinsan. Pero hindi mga Lodi. Ano po ang ginawa ni Bongbong Marcos Junior? Pakinggan niyo po ha, ang sasagot niya dito.
Floated House Speaker Martin Romualdez's name.
Hmm.
He wasn't uh, one of the congressmen allegedly directly involved po, but he was linked to one of those in the list, Mister Uh, Congressman Martin Rillo.
Hmm. Hmm.
Hmm.
What was your reaction upon hearing this po?
Alam mo, kaming lahat suffer from that, uh, ano, sasabihin, utos ni Presidente, utos ni Secretary, utos ni ganto. Tapos, hindi naman totoo. <laughs>
Paano mo nalaman na hindi totoo, Mister President? Pangising-ngisi ka na lang ngayon. Dati ang drama-drama mo nung natuklasan mo kunyari na merong mga ghost projects.
Hindi ka nga nag-imbestiga. Hindi mo nga pinaimbestigahan ang pinsan mo. Paano mo nasabing nagsisinungaling lang at paturo-turo lang ang mga witness na to at kayo po'y biktima lang dito? Anong klaseng presidente meron tayo, mga Lodi? Eto pa, dahil kaalyado po ng Duterte Bloc, ito po si Senator Villanueva, siya po ay dawit din sa mga anomalya ng flood controls. Diba mga Lodi, kitang-kita po ang pattern. Gusto po nilang baliktarin na ito nga pong kumakalaban sa administrasyon ang meron po palang mga anomalya sa kanilang mga proyekto. Which is wala naman po silang mapatunayan. Pero dito mga Lodi ha, nakakatawa rin. Engineer Alcantara pinigilan magsalita ni Representative Benny Abante. Pakinggan nyo mabuti ha.
At siya po ang nag-report sa akin kasama si Engineer Galang, sinasabing, boss, mukhang niloloko ka na ng dalawang tao mo. Bakit? Kasi ilang series po ng meeting na tinatanong ko sila, mag-inventaryo kayo ng mga project natin dahil magkakaroon ng malawakang pag-iimbestiga rito.
Hmm, pakinggan nyo ha.
Ako po,
Mister Chair, point of order.
Mister Chair, Mister
Oh, salita si
Point of order, Mister Chair.
Chair, yeah, Mister
Benny Abante.
Masyado nang matagal ang sinasabi niya, hindi naman totoo.
Yeah, Mister Chair, if I may, very, very quick.
Point of order! Tagal na sinasabi niya, hindi naman totoo sinasabi niya eh.
Mister Chair, if I may.
Hindi daw po totoo ang mga sinasabi nito po ni Alcantara. Paano mo nalaman na hindi pala totoo ang mga sinasabi ni Alcantara? Nag-imbestiga na ba kayo? Tiningnan nyo na ba ang mga ebidensya? Di ba ang lupit? Pag nadadawit po yung amo nila na si Martin Romualdez, ang hatol agad nila, sinungaling ka. Kapag nadawit po ang mga kongresista sa mga investigasyon, sinungaling ka. Pero pag ang Duterte ang nadawit sa investigasyon, totoo agad ang hatol nila at ikaw ay isang convicted na. Ang lupit mo, Pastor Abante. Nakakatawa ka talaga. Hindi ka naman kasi binotong para manalo, pero bakit ka nakaupo dyan? Ang tapang-tapang nyo magpaimbestiga sa mga Duterte about sa confidential funds o sa mga iba pang krimen na binabato nyo sa kanila, pero hindi mo mapaimbestigahan si Martin Romualdez na siyang dahilan ng mga ghost projects at saka si Zaldy Co. Wow! Para nga sa taong bayan ang pagsiservisyo ninyo. Eto pa mga idol, yung dating tinatanong sa Senado, ngayon ay humihingi po ng proteksyon sa congressman na wag daw po siyang ibalik sa Senado. Dahil delikado daw po ang buhay niya. Panoorin at pakinggan.
Para magsalita po ako ng ano, mga involved dito, kung kanino po napupunta yon. Siyempre, tatakot din po ako sa buhay ko, ah, sa pamilya ko. Kasi hindi naman po birong tao itong mga involved dito eh.
As I have said, Engineer Bryce, you will be protected by this committee.
So,
Poprotektahan daw po siya.
kung pwede po bang huwag niyo na ako ibalik sa Senate,
<laughs>
Your Honor? Kasi may mga involved pong senador dito.
Yari talaga. Yung mga senador naman po ang involved dito.
Woo! Grabe. So, eto ha, about po dun sa Discaya. Si Senator Sotto po ay alam din na twenty twenty blacklisted po ito pong Discaya. twenty twenty-three daw po sila ni-renew sa panahon ni P B B M. Ang gusto po nilang paimbestigahan mga Lodi, panahon po ni P R R D. Ang lupit nyo talaga. Kasuklam-suklam na po talagang ginagawa nyo dyan. So eto pa mga Lodi, nagpakita po ng ebidensya. Ito po si Bryce. Maraming pera dito mga idol.
Sino yung, uh, sino yung taong yun na nakablue?
Grabe yung pera oh. Eto daw po yung dinadala sa loob po ng opisina nila.
Can, can you state for the record, sino po yung napicturan na nakatayo sa harap po ng mga pera? Hindi, ah, sorry.
Grabe oh, si Abante pabida-bida oh.
Sige, pakikwento po muna yung...
Sino yung, uh, sino yung taong yun na nakablue?
Malakas magtanong si Abante ngayon ah.
Hindi, ah, sorry.
Pabida-bida. Woo! Pero nung nadawit ang kanilang amo dyan sa Kongreso, wala po siyang gustong ipatawag ni si Zaldy Co at saka si Speaker Martin Romualdez. Pero ngayon, dahil iba po ang nababanggit dito at kaalyado po ng mga Duterte, ang lakas magtanong. Woo! Grabe na to, garapala na. At dito nga nadadawit po ito si Jinggoy Estrada, kawawa to, mukhang makukulong ng di oras na naman po ito. Pakinggan nyo mabuti si Abante, ah. Magaling na naman siya dito eh.
Uh, previous administration po, hindi po siya ganun karami, hindi po ganun karami.
Ah.
Well, sabihin mo sa amin kung magkano.
Uh, actually, parang umaabot lang po yata ng estimated ko, parang baka siguro po, mga umaabot po siguro mga uh, two plus billion po yata.
two billion. You, you, I, I was told that you were the number one contractor in the previous administration.
Hmm. Oh, kaninong administrasyon? Ang tinuturo na naman ito ni Benny Abante. Panahon po ni Tatay Duterte. Number one contractor daw po ito sila Discaya. Alam na this. Alam na alam na namin ito, Benny Abante.
Yung data po, uh, Your Honor, na nasa P C I J, <coughs> hindi po confirm po yun. Hindi po, parang pinagsama po yung panahon po ng previous administration ni PNoy po.
Teka, mga, oh. Ipapala, ipapaalala ko sa iyo, Mister Chair, under oath ka pa rin, ha?
Oh.
Now, we were told that you were the number one contractor during that time. Do you, do you, do you admit that or not? You said you have two billion, two billion flood control projects.
Uh,
How about the other projects you had?
uh, Your Honor, uh, basta accumulation po, kaya po naging number one po nung panahon na yun, accumulation po yun nung mga inabu, yung mga ano po, previous administration po po ng
Ito, ito. Pakinggan nyo ha.
Well, you better submit
PNoy administration.
Hindi yan totoo.
to us.
Hindi yan totoo.
Oh. Eh, sino yung sumingit?
Accumulation, edi ipa-plus mo lang yung twenty ten to twenty sixteen plus twenty sixteen to twenty twenty-two, hindi ba? Ang pinag-usapan dito twenty sixteen to twenty twenty-two eh.
Oh, di ba?
Pag nagsalita yung kanilang resource person na hindi nila gusto o hindi dumadaloy sa kanilang plano, sasabihin nila o ang hatol nila, hindi yan totoo. Sinungaling ka. Dapat si Duterte ang idiin mo dito. Ganon. Pero mga Lodi, kapag lumihis sa mga Duterte ang usapan, hindi yan totoo. Sinungaling ka. Nakita nyo na po ba kung gaano po kagarapal itong kongresista na to, sila Benny Abante? Gusto nila, mga Lodi, mag-focus sa twenty sixteen to twenty twenty-two. Pero meron naman nakalagay doon na klaro naman talaga na blacklisted nga sila twenty twenty. Kasi nakitaan sila ng anomalya sa panahon ni Tatay Duterte. Ang jojologs nyo. Gusto nyo malaman mga Lodi kung bakit eh, hindi po talaga ako tiwala dito kay Senate President Sotto ngayon? Ayan o, magkumpadre. Gusto nyo pa ng ebidensya? O, play natin to.
I hereby declare that the Nationalist People's Coalition in the House of Representatives will support the speakership of Martin Romualdez.
Wow!
I mentioned it before, but tonight we make it official.
Grabe.
Tapos po, salamat po sa opisina ng
Salamat naman talaga, Tito Sen. Aabsueltohin mo yan eh, syempre. So anong mapapala natin sa mga investigasyon ngayon mga idol na kung ang Duterte rin naman talaga ang kanilang pinupunteriya dito? Yung one hundred twenty-five million confidential funds ni V P Sara Duterte ang kanilang gustong talakayin, pero itong eight hundred eleven billion flood control program sa pamahalaan na ito, ayaw nilang pag-usapan mga Lodi. Dapat Duterte lang kayo nakapokus. Sirain nyo ang pangalan ng Duterte. Ganon yung gusto nila mangyari. Pero ngayon mga Lodi, ewan ko na lang kung maniwala pa kayo dito kay Vico Sotto na kanilang kinukondisyon para sa twenty twenty-eight pag nakita nyo po ito. Ah, ayan, para mas malinaw sa inyo ang lahat kung bakit nila inupong Senate President ito si Tito Sen. Nandyan po ang mga oligarko kasama si Martin Romualdez. Palakpakan po natin. Sobrang nakakahiya na po ang Pilipinas sa nangyayari ngayon. Lalo pat gusto nilang baliktarin ang sitwasyon na klarong-klaro na sila po talaga ang dapat yung paimbestigahan. Dahil sila po ang may dahilan ng mga ghost projects at flood control. Sila po di umano ang nagdi-distribute. Sila po di umano ang may hawak ng budget, sabi po ni V P Sara Duterte. Nadawit po sila sa investigasyon pero ngayon dinivert po nila sa mga Duterte ang problema na kinakaharap po nitong mga opisyal na ito. Ngayon, paano na tayo uusad? Paano natin malalaman ang katotohanan kung pagtatakpan na naman po ito ng administrasyon ni Bongbong Marcos Junior na wala pong ginawa kundi ang pangisi-ngisi lang? Please Lord God, save the Philippines.